Tara guys, magluto tayo ng chicken calderetas dahil request ng anak ko. Buti pa yung anak ko, may request na tutupad agad. Siya nga pala guys, kung di nyo ako kilala, ako nga pala si Kuya Paul. Naalala nyo pa guys, nung bata kayo, ang dami nyong pangarap, di ba? Gusto nyo maging ganito, gusto nyo maging ganyan. Napakatayog na yung pangarap, gusto nyo yumaman. Pero along the way, pag tumatanda ka na at nandun ka na sa realidad ng buhay, doon dahan-dahang nawawala yung mga pangarap mo. Dahan-dahan itong natutunaw. Dahan-dahan itong hindi natutupad dahil napaghinaan ka ng loob. Kasi nandun ka na sa realidad ng buhay na hindi pala ganun kadali yung mga naisip mo nung bata ka pa. Hindi pala ganun kadali trabahuin ang iyong pangarap. Sa mga taong yun na nandun na sa realidad ng buhay at napanghinaan ng loob, gusto ko sabihin sa'yo na tuloy mo lang ang iyong pangarap. May edad ka naman ngayon, okay lang yan. Kung as willing ka matuto, trabahuin mo lang yan, makakamtan mo rin yan. Tanim lang ng tanim. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa yan guys. Kaya tuloy lang. Ako din, isa din naman din ako sa nangangarap na hanggang ngayon ay wala pang nakamit. Kaya gusto kong i-motivate ang sarili ko, isama ko na rin kayo na kung may pangarap tayo sa buhay, dapat pagtrabahuan natin, hindi tayo mawala ng pag-asa. Pokpok lang tayo ng pokpok, tanim lang tayo ng tanim. May araw din sa pag-aani, tandaan nyo yan. Kaya kung may pangarap ka sa buhay, trabahuin mo lang, trabahuin mo lang ng trabahuin. Huwag kang mawala ng pag-asa dahil ang realidad ng buhay ay hindi madali. Hindi talaga siya madali. Kailangan mo pagsumikap, kailangan mo pagtrabahuan. Kung wala ka pang narating ngayon, katulad ko, okay lang yan. Darating din yung araw na may mararating ka.
Kaya laban lang, laban lang sa buhay, huwag mawala ng pag-asa. Kasi ganun talaga eh. Yun guys, luto na yung chicken calderetas ko at yan ang request ng anak ko. Tinikman ko at okay naman ang lasa, masarap naman siya. Kaya yan guys, kain na tayo dahil luto na.